Yahoo! Bulaga! Welcome back sa pinakamalupit na channel, Suellen Ilonggang Bisaya! Oh, galing sa langit, ibinagsak sa lupa. Andito na sa iyong harapan ang engkantadang mukhang magnanakaw. <laughs> Ayan, ayan, ayan. Oh, new look for today. Nagmahal, nasaktan, nagpaputol ng buhok si Suellen. Ayan. <laughs> Hindi po, sa totoo lang ng laro. Tara, samahan niyo naman ako ngayon sa isa namang masayang kwento ng aking buhay. Yahoo! Tara! Isang magandang umaga, mabuhay! Ayan, sisimulan nato sa itom namo nga takore. Way lipod-lipod, itom jud na among takore. Oh, at ready na rin ang aming sinaing sa isang malaking kaldero namin. Pero konti lang ang sinaing, ha. At saka, ayan, nagluto na rin si Bunso, si Gabriel, ng sarili niyang ulam. Scramble egg! Ayan ang luto ni Gabriel. Siya na rin ang nagtimpla niyan sa kanyang paboritong ulam na scramble egg. Ayan, Gabriel, kaway sa camera. Ayan, ayan. At luto na rin ang aming pinaksiw. Isang himala, hindi nasunog ang aming pinaksiw. Dahil kasi minsan dalawang bisis na akong nasunugan dahil sa Suellen 1, Suellen 2, Suellen 3. <laughs> Ayan. Oo, totoo yan, manok. Huwag kayong maingay. Oh, pak, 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 pak. Sisimulan naman natin sa kwento sa isang tandang na manok. Oh, pak, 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 pak. Tok, toga! Oh! Pak, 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 pak. At hello, Esperanza at Ruby. Ayan, nagpasuso si Ruby. Ay, si Ruby. Nagpasuso si Esperanza kay Ruby. Ayan. The mother Carabao and the daughter Carabao. Ayan. Ready na tayo sa paghahanap buhay. Ipapakilala ko lang sa inyo ang uling. In English is charcoal. Oh, ayan, magaling ako sa Inglisan ha. Charcoal ang English ng uling. Ayan, gipala-pala na ni Sibio the Great. Inilagay sa sako. Ako ang tagahawak, ha? Yan, lagay namin yan sa sako para amin yang dalhin sa merkado at ibenta. Pero para meron na naman tayong maihain sa hapagkainan. Oh, ayan ang simpleng buhay, di ba? Oh.
Wee, wee, wee! Mag-video-video muna tayo dito sa likod. Oh, harap pala ng aming pinag-uulingan para makita yung view, yung magandang view na grand, grand grass of all. Maraming mga Indian house. At bago yan, commercial muna. Andito na tayo sa Hugutan! Tadang! Sa pag-ibig, hindi mahalaga kung legal o patago. Ang mahalaga, mahal ninyo ang isa't isa. Hindi man kayo tanggap ng iba, anong pake nila? Mahal ka niya at audience lang sila. Yahoo! Ito na yung mga uling tinatahi na ni Sibyo the Great. Ayan, ready na siyang ibenta. Alam niyo ba kung magkano ang kilo? 15 pesos po ang kilo ng uling. <laughs> Yung uling namin, 50 pesos, 15 pesos ang kilo yan dito pag ibenta sa merkado. Ayan. Dahil 15 pesos, dagdagan namin sa pagtinda ng mga saging na karnaba. Alam nyo ba kung magkano ang kilo ng saging karnaba? 4 pesos. Abag-abag na lang pud na, no, sa among uling na ami uling ibaligya, naa pud mi karnaba ibaligya. No, kapalit na jud mi ani og lami nga sud-an. Mao na siyang atong abag-abagan og tuba. Gituba na ni Sibyo ang saging para na ay may dugang pang baligya. Mao nang kadali si Sibyo kay idugang sa among uling. Unya diri sa ta sa hugutan. Hugot-hugot ta muna. Commercial time. Ang pera ginawa para gastusin. Ang pagkain ginawa para kainin. Sana ang puso mo ginawa para sa akin. Ah! Ayan, dito naman tayo sa bilangan ng bao. Ayan, nagbibilang si Kitara. Ayan, si Kitket. Kitket at saka si Ate Lita. Ayan, bibilang sila ng bao. Ready na. Ready to gawing uling yung mga bao. Ayan, tingnan nilang kanilang trabaho dahil bibilangin natin at syempre, babayaran.
Ayan, ito na. Binibilang na ni Kitara. Ayan, si Ate Lita ang nag-itsa. Tapos binibilang ni Kitara. Ayan. Bago mo ka mag-umpisa mag-uling, syempre magkumpra ka muna ng mga bao ng niyog. Bibilangin yan. Halimbawa, 1,000 yung uulingin mo, kumprahon na nimo og 1,100 ang 1,000 pieces na bao ng niyog. Ayan. Ayan, sila Eric at si Aling Amalia. Binibilang din nila yung mga bao ng niyog. Yan, kung ilang piraso yung mga bao ng niyog, di ba? Ganyan, ganyan, yan, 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 yan ang hanap buhay dito, pati bao ng niyog. Pinagkikitaan namin. Ayan, ang aking panganay na anak, si Tisoy. Tisoy the Pugi. Ayan, si Tisoy the Pugi. Ayan, ang mukha ni Suellen. Ang mukhang maganda. Ayan. Nagmahal, nasaktan, nagpaputol ng buhok si Suellen. Ayan ang kanyang bagong new look for today. Ayan, si Suellen, turo-turo niya yung nagbilang ng mga niyog. Ayan ang mukha ko ngayon.
Kung mahal mo, ipaglaban mo. Pero kung pinagmumukhang tanga ka lang, iwan mo na. Oh, mega mega love shout out to my member, Kenneth Miranda Mix Video. Ay, Kenneth Miranda na lang pala. Ayan. Oh, Wilski Vlog. Cheren's Channel. Bingno Vlogs and Cubitor. Pro Bisayahanon. Mobile Legends ML. Thank you so much sa inyo. I love you, Hurot. Mwah, mwah, mwah. And mega mega love shout out to my super chatter. Ayan. Mami Nelda's Vlog and Melanie's Vlog. Mami Nelda's and Melanie's Vlog. And Daddy Lars and Mami Nelda's. And Miss Little Philippines Channel. La Arnold's Family. Thank you so much. I love you, Hurot. God bless you us all. God bless us all. Thank you so much. Ayan.
Itaas ang mga kamay. Kung wala kayong kamay, itaas ang paa. Pumalakpak! Dahil kakanta na si Suellen. Ayan. This is my favorite song. This is for you. Oh. Ready na ka na? Ready na? Are you ready? Ready na. Kakanta na si Suellen. Chung, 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 chung.
Oh, no!
Kaharap ko sa jeep ang isang ale. Nagro-rosaryo, mata niya'y nakapikit. Pumara sa may kumbento. Sa babaan lang po, sabi ng tsuper. Kasi may nanghuhuli. Mura pa rin ng mura ang ale. Banal na aso, santong kabayo.
Oh, no!
Natatawa ko. Natatawa ko. Natatawa ko sa'yo. Ayan. Pumalakpak.